Isang mapagpalang araw sa inyo mga kapatid. Sa araw pong ito, akin naman pong ibabahagi yung mga bagay na dapat nyong ginagawa pagkatapos po ninyong magbuhos ng konkreto. Ibig sabihin, kung kahapon po kayo nagbuhos, kinaumagahan, ano ba nga, ano nga ba yung mga bagay na dapat ninyong gawin at yung mga bagay na hindi nyo dapat ginagawa, lalong-lalo na po kapag bagong nabuhusan pa lang kagaya nito. So ayan po, bagong buhos pa lang po siya, no? So kahapon, ito po yung binuhusan natin kahapon. So ngayon, pag-uusapan natin yan. Pero bago tayo magsimula, introhan muna natin. Ito nga po pala yung area na binuhusan kahapon, no? Itong buong area na to. Ito yung binuhusan. So ngayon, ah, nakakaakyat na tayo dito, no? Pwede na nating tapakan, no? Pero pag kayo po, tatandaan po ninyo, pag bago po kayo nagpabuhos o pagkatapos po ninyong magpabuhos, kinaumagahan, no? Dapat ang area ay binabasa nyo ng tubig. Babasain nyo ito ng tubig. So ayan, katatapos lang basain ng, ah, tubig itong buong area, no? Para po maiwasan po ninyo ang pagkakaroon ng mga crack o, o di po kaya itong mga hairline crack. So, ah, bakit nga ba nagkakaroon ng hairline crack? Kasi pag ang konkreto natin ay na-dehydrate o biglang natang-, natanggalan ng tubig, ang tendency niyan magkakaroon siya ng track, ng crack. So, para hindi siya magkaroon ng crack, no, dapat lagi siyang, ah, na-, nababasa, no? Babasain nyo ng, ah, hanggang one week yung area, no? Para hindi po siya ba-, mabiglang matuyo. Kasi unang-una po, ah, malaki po ang pagkakaiba ng sinasabing curing sa drying. So kung makikita po ninyo yung konkreto, tuyo po siya, no? Pero hindi po ibig sabihin na natuyo siya, no, ay na-reach niya na yung, ah, maximum na P S I na nire-required ng konkreto. So maghihintay kayo hanggang twenty-eight days para ma-achieve po niya yung kanyang three thousand P S I na, ah, natibay ng konkreto. So, ah, mis-, ah, misconception po ng iba na kapag tuyo na ang, ang konkreto, no, ay, ah, matigas na. So ibig sabihin, ma-achieve niya pa yung tigas na three thousand P S I dito sa area na to, no? Ah, pag umabot na siya ng, ah, twenty-one days to twenty-eight days. So yan po, hindi po base sa akin yan. Yan po, ang ganyang klase ng idea ay base po yan sa American Concrete Institute, no?
So, basta lagi po ninyong tandaan, after po na magbuhos, kinaumagahan, pag natuyo, basahin palagi yung konkreto. At the same time, ang curing period, no, kagaya nga ng sinabi ko, is from twenty-one days to twenty-eight days. Magsimula nung buhusan, saka pa lang kayo pwede magtanggal ng mga tukod sa baba, no? Kasi baka mamaya iniisip nyo, ay, tuyo na yung konkreto, pwede nang magtanggal ng tukod. Hindi pa po, no? Pag ginawa nyo po yun, malaki yung chance magka-crack ang inyong flooring. Kagaya nito, magka-crack yan. Lulundo, no? Kasi hindi pa, uh, totally tumigas ng husto yung inyong konkreto. An- pero kung dito, sa siding, halimbawa ganito. Ito po, pwede nyo na po yung tanggalin, no? Wag lang po yung salo niya sa ilalim, yung mga tukod niya, yung kanyang shoring, no? Wag nyo lang po munang tatanggalin. Isa pa po sa uh, wag ninyong gagawin sa mga bagong buhos na konkreto, no, ay mag-akyat kayo ng mabibigat na mga bagay dito sa taas, tapos bigla nyong ibabagsak. So bawal na bawal po yun. Mayayanig po ang, uh, ang area. Malaking chance din po na magka-crack ang inyong konkreto, no? Huwag kayo magpapaakyat ng mabibigat tapos ibabagsak, no? Hangga't maaari, uh, kung may gagawin man kayo dito sa taas, pwede nyo na itong simulang gawin. Pero yung mga light na ano lang, na mga klase ng trabaho. Pero yung mag-aakyat ng materyales tapos ibabagsak sa sahig, bag ng semento, ibabagsak dyan sa sahig, huwag nyo pong gagawin yan kasi uh, magka-crack nga po yan, no? Tapos, so ito, ito pala, idadagdag ko lang, no, doon sa video natin kahapon. Kasi ito po, hindi ko na isama to. Pero pag kayo po ay magpapabuhos, make sure na naka-enclose yung area. Kagaya nito, lalagyan nyo yan ng takip. Kasi pag sumirit ang konkreto dyan, tatamaan nyo yung uh, kabilang bahay. So mapapagalitan kayo, no? Hindi naman po maganda yun na makaka- nakakapagtrabaho ka pero nakakaperwisyo ka sa iba. So ito, lalagyan nyo yan ng takip. Lalo kung boomcrete ang gamit, no? Kung nakita nyo po kahapon yung ginamit namin dito sa area namin ay boomcrete. So ang lakas ng pressure ng halo. Ngayon, kung wala siyang ganito, no, malaki yung chance na tatama yan dun sa mga wall nila dyan, no, sa kabilang bahay, tatama yan dyan. Kaya dapat lagi nyo isasarado yan, no? Dagdag ko lang doon sa video natin kahapon, no? So ayan, chine-check natin yung mga area na hindi pa nababasa, tinitingnan natin yan, no?
Basta yun lang lagi nyo tatandaan, no? May mga iba ko kasi na ano eh, kumbaga hindi aware, nagbabaklas ng porma, nag-ano, basta bara-barang ginagawa. So, pagka nagkaganon po at hindi nyo na-observe ng tama, yung tamang pamamaraan, yung mga dapat nyong ginagawa, at the end of the day, malaki ang back job, malaki ang problema, nagiging paulit-ulit lang. At ang masaklap pa niyan, pag nag-crack itong flooring, pag yan po ay nag-crack, no, malaki ang chance papatibag yan. So, malaking gastos po yun. Kaya, uh, wag po nating i-disregard yung uh, mga ganyang klaseng mga bagay. So, siguro ngayon, yung activity namin, baka magpabaklas tayo ng siding. Ito, mga siding. Pwede siguro nang baklasin yan. Tapos siguro, mag-a-assemble ng anilyo para sa mga poste. No? Yan ang ano natin ngayon. Yan, kasi medyo light lang po na ano yan eh. Huwag po muna kayong mag-ano na may magmamaso dito, no? Huwag niyo po munang ipapupukpok ng gusto yung uh, konkreto. Yan lang, mag-a-align lang kami ng mga poste, no? Stripping works dito sa sidings. Yan. Tas sa baba, siguro maghahanap lang ng pwede pang gawin dyan, no? So, eto. Yan na. Tapos, check nyo rin kung may mga part na may mga hairline crack. Kasi yung hairline crack na yan, no, pag nababasa yan ng konkreto, nawawala yan habang hindi pa siya uh, na-cured ng gusto, no? Kaya pagka may na, laging nababasa, no, yung hairline crack niya, magkaroon man, masasabi natin na napakakonti, konting percentage, no? Tapos ito pala, pagkatapos nyo palang mag, ah, halimbawa nakapagbuhos na, no, ipapabuli ninyo, no? Alam po ng mason yan pag sinabing ibubuli, kasi pag hindi po yan nabu, na ano, na nahagod ng maayos, no? No? Yung bully kasi sa construction, pag sinabing nabuli, nahagod ng rodela, no? Papahagod nyo ng rodela, huwag nyo hayaan lang na uh, kinahig lang tapos pinantay lang na hindi nahagod ng rodela, kasi nag, ang nangyayari din, no, nagka-crack, no? Tapos ayan, padadaanan nyo ng, sa amin kasi pinadaanan namin ng walis. Para kung sakasakali na kung magtataping ka o magta-tiles ka na, no, makakapit ng maayos kasi maganda yung uh, pagkakapitan ng inyong flooring. Kumbaga yung grip ng konkreto, yung grip ng tile adhesive, maganda kasi no, may mga pinag-anuhan ng walis. So yan.
Tapos i-check din ninyo kung may mga tubo ba na nabarahan. Nabarahan ng halo. No? Kagaya yung mga ganito. Kung nabarahan niya ng halo, pwede nyo pang kunin, no? Yan, i-check nyo yan. Kung may mga tubo na nawala, lumubog. So, i-check nyo rin po yan. Ito. I-check nyo po lahat. So, yun lang po, no? Ang mai-share ko lang sa inyo, no? Ah, ulitin ko. Pagkatapos nyo magbuhos, magbibilang kayo from twenty-one to twenty-eight days bago nyo tanggalin ang mga tukod, no? Kasi maraming nag-aano dyan. Ay, ano lang yan, one week lang, ten days lang, ganun. No, five days lang, pwede tanggalan ng tukod. Hindi po uh, ina-advise na tanggalin ng ganun kaaga, no? Kasi baka po mag-crack ang inyong flooring o di kaya yung inyong biga pag ganun ang ginawa nyo, kasi hindi pa nga siya totally uh, tapos ang kanyang curing time. Muli mga kapatid, maraming maraming salamat po sa patuloy nyo pong pagsama sa aming video. Dalangin po namin na ang video pong ito ay nakabigay naman muli sa inyo ng kaalaman at inspirasyon, lalong-lalo na po sa ating mga gawain construction. Muli, ito si Judd Rios. Thank you and God bless.